Uy!
Ka na, umuwi ka na, ang ingay. Sombrero ka ba eh, alam.
Ah! Na, kiss mo ko dito, kiss.
Mm. Ano ba to dito, princess? Hindi man lang kayo marunong magligpit? Asa ba si papa mo?
Nandun sa labas, nakikipag-inuman na naman sa mga kaibigan niya.
Tanda-tanda nyo na, hindi man lang kayo marunong mag... Sino naman kasama?
Ay, sila, yung mga kaibigan niya, yung kasama niya kagabi.
Anong oras umalis?
Kani-kanina lang.
Ay, naku to si Rodel, sinasabi kong may pinapagawa ko, hindi pa nagawa. Gala ng gala na lang, nasa inuman na lang palagi. Hindi man lang kayo makapagligpit dito. Wala bang niluto si papa mo dito ng ulam? Hindi man lang nakapag ano dito ng luto. Tingnan mo, itong ulam, kanina pa ata to, wala pang sinaing. Ay, Diyos ko.
Sabi ni Papa, bibili daw siyang ulam eh, kaya lumabas.
O tapos hanggang ngayon, hindi pa nakabalik. Mamaya sa akin tong taong to.
La, la, lasing, wala. Mahina yung, mahina klase yung aking kainuman. Wala, tumba sila lahat sa akin. Uy! Wala. Mahinang mga, mahinang nilalang. La, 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 lasing, zing, lasing. Lasing, la, lasing. Lasing ako! Ah, sarap talaga ng alak. Ah, la, lasing, lasing. Ah, ah, wala. Yung mga kainuman ko. Wala. Lahat sila. Tulog na. Ako na lang natitirang gising. Mahinang mga mahinang nilalang. La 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 zing, la zing, ako la zing. La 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 zing. La la zing, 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 la zing, ako la zing. Ah!
Ka na, umuwi ka na, ang ingay mo.
Ano ba ang problema mo?
Ang putik ng paa mo, Rodel, ha? Saan ka ba nanggaling? Ang putik ng paa mo!
Ah! Yung mga kainuman ko doon, puro na lasing.
Wala ka nang ginagawa kung di inom ng inom. Wala ka pa nang niluto dito. Sabi, bumili ka ng ulam. Nasaan na saan ang ulam ngayon?
Oh, uh, lasing ako, lasing, lasing, lasing ako.
Saan ang ulam?
Uh, lasing, sing, uh, bakit ano?
Ingay mo, ingay mo, Rodel. Tingnan mo nga ang paa mo, oh!
Problema.
Sombrero ka ba, eh, alam ng gabi na.
Uh, ako, lasing ako, lasing.
Ba't hindi mo sinabi? Eh di sana ipinapasundo kita.
Uh, <coughs> nainom ako, lasing. Lasing ako.
Akin, akin na to, akin na to.
Lasing ako, lasing.
Akin na to. Akin na to.
Akin na.
Mamaya nga.
Ako lasing, sing, sing, lasing. Ako lasing.
Hindi lang, akin na nga yung towel.
Ah.
Ah, sarap.
Ba't hindi mo sinabing ano? Di sana yung nasundo ka doon.
Ah.
Ay, sinasabi mo sana agad para hindi ka mapukpok.
Hmm, lasing ako, lasing. Lasing. Ba't parang galit ka sa akin kanina, ha?
Hindi.
Ha? Hindi ka galit sa akin?
Hindi. Hindi.
Ha? Ah, kiss mo ako muna.
Ganun lang talaga ko.
Kiss mo ako dito, kiss. Hmm, yan, yan. Kiss mo ako, kiss.
O, ayos na.
Ah, ako, lasing, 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 lasing.
O, mamaya at anong, anong, pagluto kita ng may sabaw. Akin na to, akin na to. Akin na to, itatabi ko!
Sa akin to, akin, akin, akin to, akin, akin, akin to, akin.
At, akin na to. Bilisan mo! Akin.
Mm, akin to.
O, sa'yo na yan.
Um,